Mainit ang araw sa Maynila. Amoy usok, alinsangan ng paligid, at halos walang lugar sa bangketa na walang laman, vendor, tambay, at mga kaluluwang napag-iwanan ng sibilisasyon. Sa isang sulok ng kalsada malapit sa Quiapo, sa tabi ng isang bakanteng lote, naroon ang isang lumang kariton na tila bahay na. May manipis na trapal na nagsisilbing bubong, ilang basag na lalagyan, at isang punit-punit na damit na nakasampay sa gilid. Doon nakatira si Magda, marumi ang katawan, payat, at matamlay ang mga mata. Ngunit minsan, kung titingnan mong mabuti, makikita mong minsan siyang naging maganda, makinis ang balat, matangos ang ilong, at may kaunting kinang pa rin ang kanyang mga mata. Isang babaeng may madilim na nakaraan, at higit pa roon, isang babaeng may isang lihim na pinagsisisihan. Habang inaayos niya ang mga panindang basahan at candy na ibinebenta sa bangkita, may isang puting SUV ang huminto sa kabila ng kalsada. Nakatintang salamin, ngunit mula roon, isang lalaking formal ang bihis, tahimik na nakatingin. Siya nga, bulong ni Melker habang pinagmamasdan ang dating asawang si Magda. Hindi siya makapaniwalang ganito ang kinahinatnan ng babaeng minsang iniwan siya. Matagal niya nang napatawad ang sarili sa pagiging mahina noon. Pero si Magda, hindi pa siya handang patawarin ito, hindi matapos siyang iwan nang siya'y nawala ng trabaho at halos walang makain. Noong panahong iyon, si Magda ay may pangarap, mataas ang pangarap, at hindi siya nito isinama sa plano. Ngunit ngayon, narito siya, isang CEO ng isang chain ng restaurant na may 47 branches sa buong bansa. Kayang-kaya niyang pabayaan ang babaeng minsan niyang minahal. Ngunit bakit may kirot pa rin? Bakit tila may bahaging nais bumalik, hindi upang ibalik ang dati nilang pagsasama, kundi para lamang siguraduhin, makabangon ito? Sir, ready na po tayo for site visit, putol ng sekretaryang si Jenny sa kanyang iniisip. Tumango si Melker. Pero bago siya sumunod, tinapik niya ang driver. Ibaba mo yung sobra. Siguraduhin mong hindi ka makikita. Sa loob ng sobra, 5,000 piso, isang prepaid phone, at calling card ng isang foundation na tinutulungan ni Melker. Walang pangalan, walang paliwanag, basta tahimik lang siyang magmamasid mula sa malayo. Isang malamig na gabi, kasagsagan ng ambon, at ang trapal na bubong ng kariton ni Magda ay bahagyang tumutulo. Sa kabila nito, sinisikap pa rin niyang itikom ang kanyang katawan sa isang sulok, nakasuot ng basang damit, hawak ang isang plastik na may ilang pirasong tinapay, paminsang tulong ng mga dumaraang nagmamalasakit. Habang inaayos ang kanyang mga gamit, may napansin siyang bagay na isiniksik sa ilalim ng kanyang kariton. Isang puting sobra. Napakunot ang kanyang noo. Maingat niya itong kinuha, may pag-aalangan. Baka binalak siyang paglaruan o pagtripan. Pero nagbago ang takbo ng kanyang puso nang buksan niya ito. Sa loob, may 5,000 piso, malinis, hindi kinuyumos, tila bagong kuha sa bangko. May kasamang prepaid phone, naka-charge na, at isang calling card ng isang foundation, Pag-asa ng Bukas Foundation para sa mga kababaihang nais bumangon muli.
Napaluha si Magda. Sino ang gumawa nito? Wala siyang pamilya sa Maynila. Wala rin siyang kaibigang alam ang kanyang kinaroroonan. Lalo't higit, wala siyang kaaway na may kakayahang gumawa ng ganito para sa kanya. Dahan-dahan niyang sinapo ang pera, tila natatakot itong maglaho. Ilang taon na siyang naghihintay ng ganitong biyaya, ngunit ngayon lang siya pinagbigyan. Sino ka? Tanong niya sa hangin, habang pinipigilan ang paghikbi. Sa opisina ng Pag-asa ng Bukas Foundation, isang tauhan ang agad sumagot sa tawag mula sa prepaid phone. Magandang araw po. Kayo po ba si Magda? Opo, mahina niyang sagot. May nag-sponsor po sa inyo. Gusto po namin kayong imbitahan dito sa center. May libreng matutuluyan, training, at counseling. Kung nais niyong magsimula muli. Hindi na siya nagsalita. Hindi na niya kinailangang magtanong kung sino dahil alam niyang hindi nito sasabihin. Sa unang pagkakataon matapos ang mahigit 3 taon, muling natulog si Magda sa isang malambot na kama. Hindi karangyan, isang maliit na silid sa likod ng foundation shelter ang pansamantalang tahanan niya ngayon. May kurtina, bentilador, at isang kabinet. Sapat na iyon. Para sa isang taong sanay sa matigas na kariton at palaging gising sa ingay ng kalsada, para itong palasyo. Kapag sinimulan mong mahalin ulit ang sarili mo, Magda, dun ka muling titindig, sabi ng counselor niya sa foundation. Araw-araw, sinisikap ni Magda na bumangon ng maaga, dumalo sa mga livelihood training, dishwashing, food prep, customer service. Tahimik lang siya, pero masipag. Walang reklamo. Naramdaman iyon ng staff ng foundation. Isa sa kanila, si Ate Tess, ang nagrekomenda kay Magda sa partner nilang kumpanya, isang bagong bukas na branch ng Del Monte Mesa, isa sa mga pinakasikat na mid-tier restaurant chain sa bansa. Hindi alam ni Magda na ang kumpanyang ito ay pagmamay-ari ng lalaking iniwan niya noon. Ma'am, good morning po. Bati ni Magda habang tinutulungan ang mga customer sa bagong bukas na branch ng Del Monte Mesa sa Mandaluyong. Kasama siya sa mga pioneer staff, kaera, dishwasher, minsan tagalinis. Multitasker. Pero hindi siya nagrereklamo. Masaya siya sa trabaho. Masaya siya sa bagong tsinelas, bagong uniform, at tatlong kain sa isang araw. Isang araw, biglang dumating ang audit team mula sa main office. May paparating daw na VIP. Excited ang lahat, CEO daw. Bihira raw mag-inspect yun pero sa branch natin magsisimula, bulong ng supervisor. Walang kamalay-malay si Magda habang naglilinis ng mesa. Hanggang sa huminto ang oras nang marinig niya ang pamilyar na boses. Maganda ang setup, malinis, ayos ang crew, ani ng lalaking may matatag na tinig. Tumigil si Magda sa paggalaw. Unti-unting nilingon ang direksyon ng boses, at doon niya nakita ang lalaking bumasag ng kanyang mundo, at ngayoy bumuo uli nito, si Melker. Matikas, nakaporma, CEO na, at mas lalo itong gumwapo. Nang magtama ang kanilang paningin, isang iglap lang iyon, pero sapat na para mabalot siya ng kahihiyan.
Hindi siya sigurado kung siya'y nakilala pa nito. Ngunit sa mga mata ng lalaki, may bahid ng alaala. Hindi galit, hindi lamang, kundi isang bagay na mas mabigat, katahimikan na may pasanin. Continue your work. Good job, maikling sabi ni Melker bago ito lumakad palayo. Pag-alis nito, hindi napigilan ni Magda ang mapaluha. Hindi mapakali si Magda. Pagkatapos ng biglaang pagbisita ng CEO, tila binuksan ang pinto ng nakaraan. Ang mukha ng lalaki, ang boses, lahat ay pamilyar. Pamilyar na sapat para muling alalahanin ang huling gabing magkasama sila. Melker, hindi kita pwedeng samahan sa hirap habang wala kang direksyon. Pasensya ka na, pero ayoko nang mamatay sa gutom. Iyon ang huling sinabi niya bago siya umalis noon, bitbit ang iilang gamit at pangarap na mabuhay ng marangya, kahit kapalit ay ang taong totoong nagmahal sa kanya. Ngayon, ang lalaking iniwan niya ay tila hindi na ang dating Melker. Malamig ang titig, diretso kung magsalita, at ni hindi siya kinilala. Pero bakit? Bakit parang may alam ito, pero piniling manahimik? 2 araw ang lumipas. Habang nakabreak sa staff area, naalala ni Magda ang calling card ng foundation. Nasa wallet pa rin niya ito, nakatago. Bigla siyang binalot ng hinala. Tumawag siya. Ate Tess, may tanong lang po sana ako, tungkol po sa sponsor ko. Pwede ko po ba siyang makilala? Tahimik sa kabilang linya. Saglit, may narinig siyang pagbuntong hininga. Magda, confidential po kasi talaga yan. Pero kung gusto mong malaman, may isang paraan. Pumunta ka rito sa opisina, may isa akong pwedeng ipakitang logbook. Pero promise me, kung sakaling malaman mo, sana tanggapin mo ng buo ang totoo. Kinabukasan, nag-half day si Magda at nagtungo sa foundation. Tahimik siyang inalalayan ni Ate Tess sa isang opisina at inilabas ang logbook ng confidential donors. Isa-isa niya itong binasa. Pamilyar ang ibang pangalan, mga kilalang negosyante, politiko, artista. Hanggang sa nakita niya ang pangalan sa ibaba. Melker L. De Guzman, CEO Del Monte Mesa Group. Beneficiary, Magda Angeles. Bumigat ang dibdib ni Magda. Hindi siya makahinga. Umiikot ang paligid. Tila lahat ng alikabok sa lansangan at dumi sa kanyang nakaraan ay biglang bumalik sa kanyang ganita, pero ngayon, hindi na ito galit ang dala, kundi matinding pagsisisi. Siya, bulong niya. Siya pala talaga. Ilang araw siyang hindi mapakali. Gusto niyang lapitan si Melker, gusto niyang magpaliwanag. Pero may pumipigil. Alam niyang nasaktan niya ito. Alam niyang maaaring tulungan lang siya nito out of guilt or pity. Pero isang araw, habang naglilinis siya ng mesa sa branch, dumating si Melker. Tahimik, nagmamasid. Pagdaan nito sa tabi niya, hindi na siya nakatiis. Sir, tawag ni Magda, halos hindi lumalabas ang boses. Tumigil si Melker, lumingon. Nagtama ang tingin nila. Salamat, mahina niyang sabi. Nanginginig ang tinig. Para saan? Malamig na tanong ng binata. Sa lahat ng ginawa mo, kahit hindi ko yon agad nalaman.
Hindi sumagot si Melker. Pero sa mga mata nito, may bahagyang pag-ikot ng damdamin, parang pilit pinipigil ang mga salitang nais sumabog. Hindi mo kailangang magpasalamat, Magda, aniya. Kung may dapat kang gawin, yun ay patunayan na kaya mong tumayo kahit hindi na kita kailangang alalayan. At tuluyan na siyang lumakad palayo. Mula nang malaman ni Magda ang buong katotohanan, lalong tumindi ang kagustuhan niyang magsimula muli, hindi para ibalik ang nakaraan, kundi upang patunayan sa sarili na may saysay pa ang kanyang pagbabago. Mas naging masipag siya sa trabaho. Hindi na siya nahihiyang magsalita. Pinupuri siya ng kanilang supervisor, at napapansin ng HR sa head office ang kanyang dedikasyon. Ngunit habang siya'y patuloy na nagpapakabuti, isang bagong mukha ang dumating sa eksena. Si Samantha Valerio, isang matapang, edukada, at maganda, executive partner ng Del Monte Mesa Group at kilalang family friend ng mga De Guzman. Mula pa sa college days, kilala na siyang malapit kay Melker. Isang gabi, pagkatapos ng branch inspection, magkasamang kumain sina Melker at Samantha sa isang private restaurant sa BGC. Hindi mo pa rin siya makalimutan, ano? Tanong ni Samantha habang umiikot ang wine glass sa kanyang kamay. Hindi yun ang issue, Sam, sagot ni Melker. Wala akong intensyong ibalik yung nakaraan. Tinulungan ko lang siya kasi ayoko siyang tuluyang mawala. Pero ikaw, unti-unti kang nawawala sa sarili mo, sa direksyon ng kumpanya. Huwag mong hayaang guluhin ka ng babaeng sumuko sa'yo noon. Tahimik si Melker. Wala siyang sagot, ngunit sa loob niya, may kumpirmasyon ang mga salita ni Samantha. Nagsisimula na siyang matukso sa posibilidad na bumalik sa isang damdaming matagal na niyang sinarado. Sa Del Monte Mesa Mandaluyong, isang kakaibang balita ang ikinagulat ng lahat. Si Magda, isa sa mga crew, ay piniling ipadala ng HR para sa isang internal leadership training program, isang bihirang oportunidad para sa mga kagaya niyang bagong staff. Maghanda ka, Magda, ani ng kanilang manager. Personal na pinili ang pangalan mo mula sa shortlist. Gusto ka raw makausap ng isa sa mga VP. Sa training center, bumungad sa kanya ang isang pamilyar na tinig. Magandang araw, Magda, bati ni Samantha, nakangiti ngunit malamig. Natigilan si Magda. Kayo po pala, alam mo ba kung bakit ka napili? Tanong ng babae. Hindi lang dahil sa sipag mo, kundi dahil gusto kong makita kung totoo ang pagbabagong sinasabi mo. Tahimik si Magda. Tumayo si Samantha at lumapit sa kanya. Isa lang ang tanong ko, kung sakaling bumalik ang pagkakataon na mahalin ka muli ng lalaking iniwan mo, gagamitin mo ba ito para makabawi, o para sirain siya muli? Hindi sumagot si Magda, sapagkat alam niyang ang tanong na iyon ay may kasamang babala. Sa loob ng training center, nanatiling tahimik si Magda matapos ang tanong ni Samantha. Ramdam niya ang bigat sa mga mata ng babae, hindi lang ito tungkol sa trabaho.
Alam niyang may personal itong laban. Pagkatapos ng orientation, hindi pa man siya nakakaalis ay nilapitan siyang muli ni Samantha. Huwag mong isipin na galit ako sa'yo, Magda, ani Samantha, habang pinapahid ang mamahaling lipstick sa salamin. Pero gusto kong linawin, hindi mo na mundo ang mundong ginagalawan ni Melker ngayon. Napayuko si Magda. Alam ko po, kung talagang mahal mo siya, hayaan mo na lang siyang maging masaya, kasama ang mga taong hindi kailanman lumayo sa kanya. Umalis si Samantha na may bakas ng ngiti, ngunit ramdam ni Magda ang tinak na iniwan nito sa kanyang dibdib. Kinagabihan, habang nakaupo sa maliit niyang kwarto sa staff dorm, pinagmasdan ni Magda ang sulat na iniwan niya noon sa kanilang maliit na bahay, bago siya umalis kay Melker. Wala siyang dalang gamit noon kundi isang backpack, at iniwan ang sulat sa ibabaw ng lamesa. Patawad. Hindi ko na kayang hintayin ang kinabukasan na hindi sigurado. Gusto ko ng buhay na may direksyon. Hindi ko na kaya ang pakikibaka. Sa tuwing naiisip niya iyon, para siyang sinasampal ng sariling mga salita. Hindi niya alam na habang hawak niya ang sulat, nasa kabilang dulo ng syudad, si Melker ay binabasa ang photocopy ng parehong sulat na tinago niya sa loob ng isang lumang diary. Hindi ko alam kung bakit hindi ko ito masunog noon, bulong ni Melker. Siguro dahil kahit masakit, totoo pa rin yung minahal ko siya. 2 linggo ang lumipas. Nagulat ang lahat nang dumating ang memo, Magda ay ililipat sa bagong branch bilang assistant supervisor in training, isang posisyon na halos imposibleng makuha ng mga walang college diploma. Marami ang nagtaka, may ilan ang kumwestiyon, ngunit may iisang dahilan ng HR. Napagkasunduan ng board at ng isang key executive na bigyan ng pagkakataon ng mga taong nagpapakita ng tunay na pagbabago. Ngunit ang balita ay umabot kay Samantha. At sa isang private board lunch, kinausap niya si Melker. So you're rewarding her now. Just like that, she earned it, sagot ni Melker. Are you falling for her again? Mariing tanong ni Samantha. Hindi agad sumagot si Melker. Pero sa loob niya, may boses na nagsisigaw, hindi ko siya kailanman itinulak palayo. Sa likod ng mga papuri at promosyon, hindi alam ni Magda na may kumikilos sa dilim. Si Samantha, na ngayon nararamdaman ang unti-unting paglayo ni Melker, ay naglunsad ng isang plano. Hindi siya sanay na natatalo, lalo na sa larangan ng puso. Isang gabi, pinatawag niya ang regional HR manager. Ayaw kong magdikta, pero kailangan nating protektahan ang reputasyon ng kumpanya, aniya habang nagpapakape sa opisina. May mga isyu raw na may dating kaso si Magda sa dating pinagtatrabahoan, petty theft. Pa-verify mo nga, hindi man totoo, sapat na ang bulong na iyon para magkaroon ng duda. At kinabukasan, pinatawag si Magda para sa preliminary investigation. Hindi makapaniwala si Magda nang marinig ang paratang. Magnanakaw. Ako. Ito'y bahagi lang ng due diligence, ani ng HR staff. Wala pa pong hatol. Iniimbestigahan pa lang po. Hindi siya pinayagang mag-duty habang may investigasyon. Sa staff dorm, napayuko na lamang siya habang iniwasan siya ng ibang Crew. Muling bumalik sa kanya ang pakiramdam ng pagiging walang halaga, ng pagiging talunan. Ngunit may isang bagay siyang hindi ginawa, umiyak. Dahil sa loob niya, alam niyang may isang taong hindi siya bibitawan, kahit hindi ito nagpapakita. Nakarating kay Melker ang balita. Nang malaman niyang galing mismo kay Samantha ang pasimuno, hindi na siya nakatiis. Hinarap niya ito sa opisina. This is too much, Sam. Too much. I'm protecting you. She's poison to your reputation, Melker. She left you once. What makes you think she won't do it again? Because I'm not the same man she left behind. At siya rin, hindi na siya ang babaeng iyon. Tahimik si Samantha, ngunit sa loob niya, napaso siya. Alam niyang sa puntong iyon, natalo na siya. Kinabukasan, dumating si Melker sa branch kung saan naka-assign si Magda. Habang nasa harap ng HR team, pinasok niya ang opisina kung saan ini-interrogate si Magda. Wala kayong makikitang kasong ganito sa records niya. Ako ang personal na nag-background check sa kanya noon pa. Kung may paninira kayong tinanggap, bayaran niyo ko ng katotohanan. Tahimik ang silid. Lumingon si Magda, nanginginig. Melker, hindi na kita palalayain sa pagkakakulong ng kahapon, aniya. Hindi para balikan ang nakaraan, kundi para bigyan ka ng karapatang lumaya mula rito. Makaraan ng ilang linggo, muling nanumbalik ang sigla sa paligid ni Magda. Nilinis na ang kanyang pangalan, naibalik ang kanyang posisyon, at higit sa lahat, unti-unti nang nabubuo muli ang tiwala niya sa sarili. Sa bawat araw na lumilipas, ramdam niya ang lihim na pagbabantay ni Melker. Hanggang isang hapon, sa gitna ng kanyang break time, isang matikas na babae mula sa isang malaking PR agency ang lumapit sa kanya. Ikaw si Magda, di ba? Kami ang naghahawak ng campaign ng Rise from the Streets initiative ng isang multinational food chain. We heard your story, and we want you. Napalingon siya. Hindi siya makapaniwala. Ako po, ikaw. Gusto ka naming gawing brand ambassador. Ikaw ang mukha ng pagbabangon, mula sa kalsada, patungong tagumpay. May kapalit lang, kailangan niyang lumipat ng kumpanya, itigil ang anumang koneksyon sa Del Monte Mesa, at itigil ang pagtanggap ng anumang pabor mula sa sinumang kilala roon. Gabi-gabi ay hindi makatulog si Magda. Habang nakadungaw siya sa bintana ng dormitoryo, pinipigilan niya ang sariling umasa sa isang bagay na hindi malinaw. Sa gitna ng katahimikan, dumating si Melker. Hindi ito CEO sa mga oras na iyon. Nakahoodie lamang, may dalang balot ng pandesal. Gusto mo pa rin ng pandesal na may margarine? Tanong nito. Hindi sumagot si Magda. Tinanggap lamang niya ang balot. May nag-aalok sa akin ng trabaho. Malaki ang sweldo. Mas malawak na oportunidad, sabi niya habang nakatingin sa labas. Pero kailangan ko raw umalis dito. Umalis sa lahat ng koneksyon ko rito. Tahimik si Melker. Hindi niya pinilit si Magda. Ang mga oportunidad, darating yan. Pero hindi lahat ay para sa'yo. Minsan, yung mga mukhang maganda, sila pa ang pilit kang ilayo sa kung sino ka talaga. Ilang araw ang lumipas, tumuloy si Magda sa main office ng PR agency para pirmahan na sana ang kontrata. Pero sa huling sandali, bago pumirma, inilapag niya ang ballpen.
Pasensya na po, pero hindi ko maibibigay ang sarili ko sa inyo kung ang hinihingi nyo ay putulin ko ang pinanggalingan ko. Pero Magda, sayang to. National exposure na to. Ngumiti siya, mahina ngunit matatag. Hindi ko kailangan ng exposure kung ang kapalit ay ang taong nagligtas sa akin nang ako'y wala ng halaga, at hindi ko pa alam noon na siya pala, ang dati kong asawa. Lumakad siya paalis. Sa unang pagkakataon, siya ang pumili. At pinili niya si Melker. Bumalik si Magda sa branch. At doon siya sinalubong ni Melker. Hindi na ito naka-hoodie, CEO na ulit. Ngunit ngayon, hindi na niya kailangan magtago. Sa harap ng buong staff at managerial team, lumapit si Melker sa kanya at nagsalita. Ngayong araw, gusto kong ipakilala sa inyo ang babaeng matagal nang dapat pinupuri, hindi lang bilang empleyado, kundi bilang tao. Siya ang nagpakita sa atin na hindi hadlang ang pagkakamali sa nakaraan para marating ang bagong bukas. Lumapit siya kay Magda, at siya rin ang dating asawa kong iniwan ako, pero pinatawad ko na, hindi dahil kailangan, kundi dahil mahal ko pa rin siya. Nagtinginan ang lahat, walang kumibo. Hanggang isa-isang nagpalakpakan ang staff, isang mahaba, masigabong palakpakan na puno ng respeto, hindi chismis. Matapos ang pampublikong pagpapakilala nila sa Del Monte Mesa, nagsimula ang mga pagbabago. Hindi lang sa loob ng kumpanya, kundi pati na rin sa kanilang personal na buhay. Naramdaman nila ang mga bagong hamon, hindi na mula sa nakaraan, kundi mula sa mga tao at sitwasyon na hindi nila inaasahan. Habang patuloy na gumaganda ang takbo ng negosyo, hindi nila maiwasan ang atensyong dumarating mula sa media. Ang kanilang muling pagsasama, na hindi pa rin naaalis sa mga usap-usapan, ay naging laman ng mga balita at social media. Ngunit hindi doon natapos ang kanilang mga pagsubok. May mga tao sa loob ng kumpanya na nagdududa sa kanilang kakayahan bilang mag-asawa sa negosyo. Si Samantha, na sa kabila ng pagkatalo sa mga plano, ay hindi pa rin tumitigil sa pagplano laban kay Magda at Melker. Hindi natagalan ang kontrobersya. Isang malaking feature sa isang pamosong lifestyle magazine ang naglabas ng artikulo tungkol sa kanilang comeback story. Tinutok ng artikulo ang muling pagkikita nila at ang patuloy na tagumpay ng kumpanya, subalit may bahid ng malupit na pagdududa. Pwede ba nilang pagsamahin ang negosyo at personal na buhay? Tanong ng artikulo. Matapos ang ilang taon ng hiwalayan, hindi ba't delikado para sa isang CEO na muling magtangkang magbalik loob sa isang babaeng nagtakda ng mga kondisyon sa kanyang buhay? Ang mga katanungang ito ay nagdulot ng kaguluhan sa loob ng kumpanya at pati na rin sa mga tao sa kanilang paligid. Hindi rin nakaligtas si Magda sa mga malupit na komentaryo ng publiko. Si Samantha, na sa kabila ng kanyang mga plano, ay nagsimulang magsalita laban kay Melker, nagsusulong ng mga isyo na maaaring magdulot ng problema sa kanilang relasyon, ang hindi pagtanggap ng ilan sa kanilang desisyon na muling magsanib.
Isang araw, pagkatapos ng isang matinding media event na inilunsad ng kumpanya, tinawagan ni Melker si Magda. "Magda, alam ko kung gaano kalaki ang pressure na nararamdaman mo. Hindi ko na sana gusto pang madamay ka sa mga isyong ito," ani Melker. Ngunit si Magda, bagamat nahirapan, ay hindi nagpatalo sa mga pagsubok na dulot ng kanilang mga desisyon. Nasa harap siya ng isang malaking meeting ng board ng kumpanya, at tumayo siya upang magsalita. "Walang madali sa buhay na ito, at walang pwedeng magtakda kung sino tayo. Kami ni Melker, kami ang magkasama ngayon. Hindi para itago ang aming nakaraan, kundi para harapin ang hinaharap na magkasama," aniya. Sinunod niya ang halimbawa ni Melker. Hindi siya natatakot na aminin ang kanyang mga pagkakamali at hindi siya tatanggap ng anumang pagkondena sa kanilang relasyon. Sinabi niya, ang pagkatalo at ang mga hamon ay hindi hadlang sa pagbuo ng mas matibay na kinabukasan. Habang patuloy ang mga pagsubok sa media at sa kumpanya, napagtanto ni Magda at Melker na sila ay mas matatag kaysa sa anumang opinyon o kontrobersya. Hindi lang sila mag-asawa na muling nagsama, kundi partner sa negosyo at sa buhay. Nagsimula silang magtulungan hindi lang sa kanilang personal na buhay, kundi sa pagpapalago ng kanilang kumpanya. Ang lahat ng mga pagsubok mula sa mga intriga, mga balak ni Samantha, at mga hatol ng nakaraan, ay nagbigay daan sa mas matibay na pagtitiwala sa isa't isa. Pinalakas nila ang kanilang samahan sa harap ng lahat ng pagsubok. Nagpatuloy sila sa pagpapaunlad ng kanilang negosyo at ang kanilang kwento ng pag-ibig ay naging inspirasyon ng mga tao sa paligid nila. Naging ehemplo sila ng lakas, hindi lamang bilang mag-asawa, kundi bilang mga leader na hindi natitinag ng mga hamon.